Hello po, magandang araw at welcome muli sa ating channel Windel's TV. Nais ko na namang mag-share sa inyo guys ng mga panibagong sewing tips at nais kong i-share sa inyo yung paraan kung paano po ako mag-assemble ng ating sports collar. So ito yung aking technique or paraan. So samahan nyo guys. Tara! Okay, at ito yung ating body na pagkakabitan ng ating sports collar. So ganito lang ang paraan kung paano po kumuha ng sukat ng ating collar. So mula sa center, yan, isa lang po yung aking susukatin. Mula dyan sa center na yan hanggang sa kabilang side. So makukuha na natin ang pinakabuong sukat niyan. So yan. So wag tayong aabot sa dulo. Kailangan dyan lang tayo sa mga bago umabot ng dulo, siguro mga 1 inch or 3/4. Yan, dyan lang tayo. Okay, kung ilan yung inabot niyan, yun yung ating gagawa ng pattern. Okay, ito yung ating kalendaryo. Ginawa kong pattern. So unang-una, gawa lang tayo ng straight line. Yan, so wala akong nakitang roller, kaya tape measure na lang ang ating ginamit. Yan, at ang standard na sukat niyan, ng lapad ay pwede na kahit mga 2 and 3/4. So depende po sa inyo yan, pero sa akin 2 and 3/4 lang po ang finish niyan. Okay, at kukuhain na natin kung ano yung sukat na ating sinukat kanina sa liig ng ating blouse. Yan, tapos allowance lang tayo para sa sewing. Yan, tapos gamit tayo ng hip curve, ganyan. Yan, kailangan nakaangat po kasi yan. Ganyan po ang sports collar. So, straight lang. At yan, pwede kayong mag-add ng 3/4, 1/2, depende po sa inyo. Kasi depende po yan kung gaano ka-slant ang inyong gusto sa inyong sports collar. Yan, ganyan lang yung ating pattern. So, ikat natin yan. Okay. Ito yung ating pattern. So, kuha tayo ng tila. Okay. Gayahin lang natin yung hubog ng ating sports collar.
So, yung collar na ito ay pwedeng maglagay kayo ng pilon dikit. So, wala lang akong pilon dikit ngayon, kaya okay na yan kasi yung may-ari naman ito ay hindi naman masyadong masilan. So, ginawa ko po yan na walang pilon dikit. Pero nasa sa inyo po yan kung pwede nyong lagyan ng pilon dikit. Okay, sa ibabaw lang tayo alawas lang tayo dyan ng 1/4. Pakain tayo ng 1/4. <clears throat> Then, cut natin. Tapos, tap natin ng 1/16 yung kabilang side. Yan, at i-ano natin, i-close natin yung dulo-dulo. Yan, ganyan lang. Okay, close natin. Yun. So, inuulit ko, pwede po kayo maglagay ng pilon dikit kung hindi po kayo komportable na walang pilon dikit. So, sa akin ay okay na po yan na walang pilon dikit. Kasi hindi naman po masilan yung may-ari nito. Okay, cut natin. Yan, iayos lang natin na magkaroon po siya ng tamang tulis. Hindi po siya nakakurba. <clears throat> So, ang iba niyan ay hindi na po nakatap ng ano yan, yung side niya hindi nakatap. Pwedeng plantsahin nyo na yan diretso. Pero sa akin ay itap ko lang ng 1/4 yung ating collar. So optional po yan. Nasa sa inyo yan kung itap nyo or hindi. Pwede nyo plantsahin na agad diretso yan. Yan, at i-cut natin yung sobra.
Okay, at sure lang natin na magkapantay yung dulo sa dulo. Tapos kunin natin yung pinaka-center niya. Kasi yan ang itatapat natin dun sa center ng ating body. Yan, so bisting lang natin ng 1/4. Yan, pwede nyong plansahin yan habang hindi pa nakakabit. Pwede rin namang ikabit nyo muna yan bago nyo plansahin. So ikabit muna natin to bago natin plansahin para hindi tayo magtagal. Okay, ganyan. Kung nasaan yung center, itapat nyo lang yung center din na ginawa natin kanina. So ito pong tutorial na ito ay para lang po ito sa mga beginners. So sa mga marurunong, alam na nila yan. So ang teknik dyan ay huwag nyong hihilain yung ibabaw. Ang hilain nyo po dyan ay yung ilalim. Pero wag naman yung sobrang hila. Alalay lang. Yan, ganyan. At sukatin natin yung pinaka allowance niya, yung sumobra. Yan. Para itapat po natin sa kabila yan para hindi po siya magkaroon ng high and low. Yan, i-bisting lang natin yung kanyang, yan, dyan sa side, bisting lang natin. So sa kabila, ganun din ang ating gagawin. So kung ano yung sukat doon sa kabila na ginawa natin kanina, ganun din dyan. Yan, kaya mahalaga po na susukatin natin yung ating mga ginagawa. So ganyan lang. So inuulit ko, huwag nyong hihilain yung ibabaw, yung ilalim lang para hindi po yan kukulubot. So bisting ulit natin yung kanyang ilalim. Yan, so gamit tayo ng pabayas na tila para ikabit natin dito. So iba-iba po ang paraan ng paggawa ng sports collar, ano. So ito lang yung aking technique, paraan, at yan po yung sinishare ko sa inyo ngayon. So iba-iba po ang paraan ng paggawa ng sports collar. Okay, bisting lang natin.
Yan po ay pwede namang nakadirect na ikabit nyo sa body. So kung sanay kayo ikabit nyo ng direct, gawin nyo. Pero sa akin po ay kailangan ko siyang ibisting. Okay. At yun na yung ating ikakabit dito. So pasok lang tayo kahit mga 1 inch. So ang lapad pala ng ating ginawang pang-bias na yan ay nasa mga 1 and 1/2 ang lapad. Tapos pinold natin, binisting natin. Yun po yung ating kinabit yan. Yan, 1 inch lang po yung pasok. Okay, pagkatapos ay gupitan natin yung sobra. Para pag tinap na po natin yung ating bias ay hindi po yan makikita. Okay. At baliktarin na natin. Yan, sa dulo lang po tayo ng collar. Diyan lang po tayo magsisimulang magtahi. Yan, wag nating hahayaan na maipit po yung ilalim. Kailangan nating siguraduhin na hindi po naipit yung ilalim ng ating collar. So inuulit ko, iba-iba po ang paraan ng paggawa ng sports collar. So ito lang yung aking paraan or technique. Sana po ay magustuhan ninyo.
Okay. Ito na yung ating finished product. So, itrim lang natin ng maayos at yan ay ating hahagurin para mawala po yung nakikita nyong kulubot. So, yan po ay bago po natin plantsahin, papakita ko lang po sa inyo ang maaring kabuuan ng ating collar. Yan, ganyan po ang magiging hitsura ng ating sports collar. Yan. Hagurin lang po natin ng maayos yan at magiging maganda po ang labas ng ating sports collar. So sana po ay may natutunan kayo at salamat po sa patuloy na sumusuporta ng ating channel, sa mga solid supporters. God bless po sa inyo. At huwag niyo kalimutan i-share ang ating video guys para kapulutan din po ng aral ng iba. So, plantsahin muna natin. Okay, so ito yung ating finished product. Atin na po itong na-plancha. So, ganun lang po kasimple ang pagkabit po ng sports collar. So, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at kita-kits po tayo guys sa sunod na upload ng aking video. So, paalam po. God bless po sa inyo. Paalam.